Namin sa aming team. Ayan, si Fujiko.
Umiikot pa nga kami, sabi niya, ate, tara na, ayoko na.
Wow!
Uy, ganda yun.
Yes, ang ganda.
Ay, panalo siya. Ay, taray.
Ano pare, sobra-sobra pa 10. Mas maganda ka na kaysa sa ano, dalawa. Oh, paano ba yan? Lilibre tayo ni Tita Fujiko. Tita! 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 Doon na tayo, sa Mumurahin lang tayo. Tugtog. Okay na. Tara, tara, tara. Tugtog. Ah, gutom na kayo? Gutom na? Gutom na.
Uy, kuya! Sabi mo sa tuhog-tuhog lang.
Bakit ba?
Mahal dyan!
Ala pa man din eh. Oo nga.
Alam ko price dyan!
Hindi! Alam ko hindi dyan.
Tugtog lang. Ito naman kasi.
May tuhog-tuhog bang restaurant?
Meron, ayan oh.
Eto, ano ginagamit pangkain dyan?
Chopstick.
Chopstick. Ano ginagawa sa chopstick?
Tuhog.
Hindi, yung mga fishball lang.
O yun, may allergy ako ngayon dun eh. One day lang. Bukas ako pwede dun. Bukas ako pwede dun.
Pagka yung
Sino gusto ng fishball? May allergy lahat?
Wala.
Bukas, wala.
Wala.
Bukas na.
Bawal sa sugat.
Oh, bukas sa'yo.
May sugat, may sugat. Bawal.
Ikaw. Ay, bawal sa may sugat.
Bawal Malansa.
Malansa. Alam mo, tumatayo ko ng ina namin. Kaya, titang ina. Titang ina.
Mado! Tita! Tita! Tita Panya!
Uy!
Alo, ano yung nasunog?
Peter naman, tinapat na naman dito.
Bakit? Ano yung nasunog? Parang masama yung loob mo na lilibre mo kami.
Masama.
Okay, ready? Kita ka! Kita ka! Sky, tingin mo magkano yung bill natin?
Baka sa mga 1,000?
Oh,
1,000.
Mahal?
Hindi, congratulations din kay Tita Fujiko dahil ano na siya eh, camera picture sa kanya.
Tama, yes.
Unti-unti na nakikilala.
Unti-unti ka na nakikilala.
Bill! Bill!
Ito na, palakpakan Tita Fujiko!
Magkano?
Teka lang.
Okay, so.
Buksan mo na.
Napakamahal.
Magkano?
Magkano yung bill mo? Magkano?
47K. Saan ako pupulutin ito? Mama Beth, hi.
Ano masasabi mo sa araw mo ngayon?
Uwi na tayo.
Thank you.
Akala ko masayang kumain.
Okay.
Hindi pala.
<laughs> Bakit? Nakatulog ka ba maayos?
Binangungot.
<laughs> Hindi nakita, naawa ako sa mukha mo kahapon. First time magbayad ng ganun?
First time, first time.
Ah, hindi. Kaya ako di rin ako nakatulog. Babalik ko na sana.
Yeah! <laughs> Alam ko na yan!
<laughs> Babalik ko na.
Yeah!
Ito. Yung resibo. Sa akin kasi nauna yung resibo eh.
Yung pera.
Hindi, yung resibo lang. Hindi araw-araw Pasko dito. Thank you, tita.
Kuya!